ako ngayon ng ano tortang dili tortang dili lulutuin ko ngayon grabe yung init dito sa Pilipinas ngayon sobrang init sabi to tortang dili araw araw ulam ulam ko Okay galunggong mahal na yung galunggong eh kaya tulis na lang mahal na rin ang tulis ngayon quart lang po. 25 pesos yata ito 30 mahal na dati pag makakabili nito per kilo eh ngayon wala na 1 quart na lang ang kaya bilhin Bukay dito sa Pilipinas, tikis tis lang, kaya kaya. Sa abroad wala nito eh, kasi mahal yung isla sa uh, abroad. Frozen pa, hindi e ito buti dito sa Pilipinas sa Pero sa Asian country, sa abroad, yung iba frozen, yung iba frozen, yung iba sa Okay? Thank you ulit sa lahat ng mga viewers ng aking channel, ang Vida TV.